Baka baka mag-ano, oh.
So, yun guys. May gumagamit po talaga ng account ko guys. Chinat po siya ng aking hipag. So, yun. Sinisin po yung message ko. Nahack po yung account ko. Wag po kayo maniniwala dyan pag may nagchat sa inyo niyan.
Ayun, oh, ayun, oh.
Ayan po, oh. Makikita nyo po. Ayan. May nag-open ng account ko. Hinayupak na babae po yan. Babae po yan. Matanda po yan.
Ah, nag nag-ano, nag ah,
Matanda po yung babaeng yan. Kahapon po nanghingi po siya ng Facebook code ko. Kaya naibigay ko ng di oras kasi akala ko may pera. Tapos nahack na po yung account ko guys. Kaya wag po kayo maniniwala pag may nagchat sa inyo na pangalan ko. Dahil hindi na po ako yan guys.
Sabi ko, legit ba 'to?
Okay mo.
nagchat nga, nagchat nga, oh.
So, chat namin yung aking sariling account na putang inang hayop na nag-hack na yan.
Oh, nagsisend.
Kung legit ba daw yung utang-utang na yan.
<clears throat>
Sabi mo, sabi mo, ate, pi-, ano ka, ate, ate, ate Iya, miss ka na namin, te. Picture ka na, picture naman kayo ni Bibi, oh, ganun. <laughs> Sabi mo. Ayan po, chinachat siya ng aking hipag.
Ayun, oh, nag-send, oh, oh.
Putang inang babae niya. Matanda po yan, guys.
Oh, nag oh, nag-send, oh, oh, di ba?
Matanda po yan. Tapos tinitingnan ko yung mga friends ko. Nakalagay to mutual friends na lang natitira. Oo. Isin mo nga kung nakikita mo kung nandun pa yung mga picture ko.
Oh, nag nag-ano, nag.